Hi po! Welcome po sa marykyletess Channel namin ni Mary.
Yep, looking like a sini, sini,
Mm-hmm. You miss me. Today's vlog po namin ay magluluto ako ng adobong pork ribs, right?
Yes.
Are you gonna help me or you gonna leave me?
Yeah.
You gonna help me?
Ano namin?
<laughs> Mag-start na kami ni Mary, right?
Yeah, panakana sini,
<laughs> Mag-start kami magluto ng pork adobo. At saka, oh, be careful, my love, because you're gonna get hurt, okay?
Yan G P.
So, what will you do? First thing po ay maglagay po ng mantika. Ayan. What is this?
Mga
Oh, <laughs> okay.
L.
Oh, yeah. Oil or mantika. Oh, right?
L. Oh my God.
Okay. <laughs> Okay. At saka, ilagay lang ho natin ito sa kalaha. Ayan. Huwag namang damihan kasi baka naman mag, ano tayo, mag-swimming. <laughs> At saka, what is the first thing that we gonna do, baby? Garlic first?
Yeah.
Oo. Uunahin po namin ilagay ay ang garlic. O, di ba? Tsaka, teka lang, be. Be. Aray ko, Lourdes. <laughs> Teka lang, ha. Teka. Be careful, my love, ha. Ayan na. Oh, ito po. Ilagay ko na po yung bawang. Ito. Watch out, my love. Watch out, my love. Ayan. Oh, di ba? Do you want to cook, my love?
Yes.
What kind of uh, food are you going to eat?
No, yeah.
Not that. Ang sarap to eh. Oo. Si Mary po ay napaka-picky. Hindi ko kumakain ng kahit na ano except ang kinakain po niya ay ano lang, uh, oatmeal at saka itlog na ilalagay lang, imimix at saka yung gatas.
Ano P.
Oh, okay. Ano yun? Every meal na kakain si Mary at siya, yun lang pagkain niya talaga as in. I wish nakakain siya ng kahit na ano pero ayaw niya eh. Next po ay ilagay ko na itong uh, onion at saka lalagyan ko siya ng ginger. Mayroon kaya ayun? First time ko maglagay ng ginger sa adobo ko eh. Pero I will try lang. Subok-subok lang naman, o di ba? <laughs> Malay mo. Masarap, o di ba? Ganun lang yun naman ah. Tsaka, yan. Ano na siya? Mm. Ayan po. Ayan po yung ano ko.
Ayan. Minix ko lang po yung ano, lahat-lahat. Yung ginger, onion. Pero nauna lang po yung bawang. Ayan. Next po ay ilagay ko na po itong pork ribs. Hindi ko na siya ini-slice. Ang laki, no? Ang ano niya. Ay, Lorde. Ayan po. Oh my God, yung tunog. Oh. Ayan. Tsaka lalagyan ko siya ng toyo. Lalagyan ko siya ng toyo at tsaka ano, lalagyan ko ng um, vinegar or suka po. Ito, ilagay ko yung toyo. In, ano ko lang, i-spray-spray ko lang siya. My love, my love, be careful there. Be, be careful there, my love. Ayan. Spray, spray lang. Otse. Ayan. Oopsie. Dahan-dahanin ko muna yung ano. Yung stove. My love. Oh, Mary. Are you gonna leave me again?
On the poop.
I thought, oh, okay. I thought we will cook together. <laughs> Come back again, ha? Ayan.
Back.
Yes, my love. Ayan, again, si Mary po ay hindi talaga makapagsalita. Um, sabi po ng doktor niya, um, yung speech talaga niya ang problema. Pero sa awa po naman ng Diyos, nakakaintindi. Ako, ako siguro kasi dahil nanay ako, nakakaintindi ako ng kahit kaunti na lang. Pero yung iba talaga hindi masyado ning nakakaintindi sa ano niya. Next po ay lalagyan ko po ng black pepper po. Yung black pepper, ayan. Ito po, black pepper po, ilalagay ko dito. Simple lang yung adobo ko na ribs. Ito, dami, dadamihan ko. At tsaka ito pong Knorr powder. Hindi ako nawawalan nito eh. Gusto ko lang talaga na panghalo ito ng ano. Ayan. O, diba?
Lagay lang muna dyan. At saka kuha lang ako ng pot holder. Ayan. Kasi mainit. Ayan, halo-halo lang po. Ganyan-ganyan lang. Hanggat mag-ano siya. Oh, by the way, ah, uh, binoiled ko na po itong karne. Pinakuluan ko na po. Kasi ano, para malambot. Ayan. Tsaka ayun. Oh, nangamoy yung ginger. <laughs> Nangamoy yung ginger. <laughs> Oh my God. Ayan. Lagyan ko po ng, nilagyan ko ng suka. Yan po ang pork ribs ko po. Ayan. Ayan po, nilagay. Ayan. At saka, tsaka, lagyan ko po siya ng kaunting tubig. Ah, oo, ganyan ako maglagay ng ano, yung adobo ko, nilalagyan ko ng kaunting tubig. Ayan. Para may ano naman, <clears throat> kaunting sabaw-sabaw siya. O di ba ibang klase itong adobo ko ha. Ano lang ito, pang ano lang ito, pang Mama Tess. <laughs> Pang Marykyletess lang itong ano ko, adobo ko. Ayan. <clears throat> Iba-iba naman yung pagluluto natin ng adobo. Yung iba, mayroon ding mga, kahit ano. Oh, oh, you're back! Oh, you're back! Yay! Mary is back! Oh, ayan na, nakala, nakaano na siya ng kumot. <laughs> Oh, oh. Hat? And then why are you wearing that? Ah, you are, um, ayan, nag-ano daw siya, nilalamig daw. Ayan. Oh.
Look at this.
I know. You, you want to eat this one?
No.
Oh. Eh, sana, sana lang. Nag, ano lang ako, pray pa rin ako na sana ay kakain si itong dalawa kong anak kasi puro sila pihikan eh. <clears throat> Puro talaga pihikan, katulad ng tatay talaga nila as at ano. Uh, tsaka, takpan ko lang muna. Oh, excuse me. Yeah, at saka i-simmer lang siya. Hintayin natin siya hanggang maging mag ano, mag-simmer siya. At saka ayun.
Nakakapagod na <laughs> naman. Pero okay lang, galing ako sa trabaho. Pagkatapos, nagluto para may hapunan. Pinakain ko na rin ang ano, dalawa kong anak, <clears throat> si Mary at si Kyle. Ako gusto kong kumain ng adobo ngayon. Ayan, uh, buksan natin ha. Ano? Oh my God, nangamoy yung ginger. <laughs> Nangamoy ang ginger. Oh, tingnan mo. Ayan, ayan na po. Dandahanin ko pa rin. Ayan. Mmm, bango. Ang bango-bango talaga. Grabe talaga. Mm-mm. Yung, meron pa bang tubig? Ayan, meron pa. Ilagay ko ulit. <clears throat> Lagyan ko ulit ng ano, para ano siya. Ayan. Ayan po. Ang adobo ko, adobong pork ribs. Oh. Sa nasasabi ko, iba-iba ho tayong ano. Oh, tikman, tikman first, tikman. Mmm, ang sarap. O, di ba? Alam niyo yung ginger, yung ginger. Ang bango ng ginger at saka yung lasa ng ginger, masarap siya talaga as in. Try nyo kung okay lang sa inyo. Kasi ako first time ko itong nilagyan ng ano eh. Yung pork ribs ko, first time kong nilagyan ng ginger. Oh. Ayan. Malambot na siguro ito dahil ano man, pinalambot ko na ito kanina eh. Takpan ko ulit ng kahit na ano na lang. Hala, masarap siya. Ganyan na lang siguro ang gagawin ko pag magluto ako ng pork ribs. Lalagyan ko siya ng ano, lalagyan ko siya ng, ano yun, yung ginger. Ang ganda pa naman doon sa labas. Maganda doon sa labas. Yung mga tao naglalakad. Dahil, ayan po, tatakpan. Oh, bubuksan ko na ulit yung ano, yung takip. Ay, ayan, ang ano niya. <laughs> Ayan, ayan na ho yung ano ko. Yung pork adobo ko po. Tingnan nyo. Ganon lang siya kasimple. Ayan. Ayan po, yung pork adobo ko. Oh. <clears throat> Ay, sana naman ay ano ito.
Ayan. Ayan, oh, diba? Tama na yata ito, uy. Mm-hmm. Tama na yata ito. Okay. <laughs> Ayan, masarap na ang pork adobo ko. Tsaka malambot yata ito. Ah, hindi. Yeah, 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 sure. Malambot ito dahil pinakuluan ko siya ng ilang minuto. <clears throat> Ayan po. Ayan na. Mm-hmm. Okay, tapos na to. I-off ko na yung stove ko. Ayan. At saka ayan, kukuha lang ako ng mangkok dahil ililipat ko siya sa mangkok po. Ayan na. Oopsie. Nabasag pa yata ito eh. Ayan. Ito na. Ililipat ko po sa mangkok ang pork ribs ko. At saka pagkatapos, titikman ko naman. <laughs> Yeah. Ayan. Wow! Ang sarap! Ito transfer. Oh! Ayan na. Wow! Uy, sayang yung ano ah, yung mga ano nito oh. Recipe yung <laughs> sibuyas, bawang, ginger. Yan lang kaya ang ano ko. Pagluluto ko, wala na siyang ano, iba. Yan lang. Simple lang. At least mabusog. Ayan, tapos na po. It's tikim time. Yan. Ang maganda talaga na ano episode yung tikim. <laughs> Ayan, i-ano ko lang muna ha. Mag-slice lang ako ng kaunti. Tikim time. Wow, ang sarap. At saka, ang gagawin ko, dahil ako lang din naman ang kakain nito at asawa ko, walang ibang bisita. So, i-ano ko lang siya. I-gaganyan, no. I-dip ko lang. Tikman. Tikman. Mm, ang sarap. Malambot siya. Um, mm, ang ginger, yung ginger, yung lasa ng ginger. Nag, ano siya, ano, karne ng baboy. Ang sarap. Nako, wala na. Yung rice nito. Isang ano din, isang mangkok yata ang maubos ko nito. Oo. Masarap siya.
Mm. Ang sarap. Ang sarap niya. Ayan, lagay ko sa lamisa. Mm. May kaunti lang akong sasabihin. Dahil ako ay isang nanay na may special needs na anak, katulad kay Mary, ano siya, um, yung mga ibang nanay na kumbaga dahil busy sa trabaho, tapos minsan, pero pag may gusto siya, ito ang sabihin ko sa inyo, iwan ko lang sa inyo kasi sa akin, based sa experience ko kay Mary, pag siya ay may gusto, like ano, hindi mo ibibigay, explain mo lang sa kanya ng wag muna ngayon. Sabi ko kasi kay Mary, pag may gusto siya tapos hindi ko ibibigay muna sa kanya, sabihin ko sa kanya na, wag muna ngayon, baby, my love, ganun ako. Wag muna ngayon, sa susunod na lang. O, di ba? Yung wag kang magagalit, wag, wag mo itaas yung boses mo dahil hindi mo ibigay sa kanya. Kasi pag the more na tataas yung boses mo, the more na mag-ano sila, magagalit, yung ganun. Sa akin, based on my experience sa anak ko. Kaya, pag gustong-gusto niya, pag sinabi ko, my love, maybe we can do that later. And then, yes, mama. Oo. Ang laki kaya ng ano ni Mary sa akin. Ano siya, hindi siya mahilig mag-ano, mag-study when it comes sa pag-study. Ayaw niya. Pero, paglilinis ng bahay, paborito niya yun. At ang favorite niyang gawain ay yung mag-washing the ano na, yung sa mga plato, at saka ano, yung mag-vacuum. Oo, ang hindi ko lang talaga maano sa kanya na gagawin niya ay yung maglinis sa bathroom. Ayoko. Hindi ko talaga siya pinapayagan. Pero kung sabihin po natin na maglinis siya sa bahay, ganyan. Maglinis sa bahay, yung household chores, ganon. Yeah, magaling si Mary doon. Tsaka yung personal hygiene niya, ay napaka ano niya, linis. Malinis siya. At tsaka talagang araw-araw maliligo, yung ganon. Salamat lang ako sa Panginoon at ganon siya. At tsaka, di katulad ng ibang bata na ayaw, ayaw magtrabaho, ayaw na, ganon-ganon. Pero si Mary, pag nakita niya ako na may mga ginagawa, maghanap din siya ng gagawin niya. Oo, pero yun na nga lang, mahilig din siya mag-sing. Paborito niya yon. Pag siya ay mag-umpisa ng kumanta, nako, huwag ka na lang umasa na ano, dahil yun, kung ang mga anak ito, kung ang mga anak niyo po ay may Down syndrome din na special, ay special na ano, ganyan, mamahalin natin. Talagang mahalin natin. At saka, Tuturuan din natin sila kung papaano, yung mga ano lang basic, yung ganon. Tuturuan natin sila at saka kakausapin natin sila ng maayos. Huwag yung sa magalit ka, lalo na pag hindi nila naintindihan. Tapos i-insist mo yung gusto mo, tapos yung bata, hindi niya yun naintindihan kasi. Kaya tayo naman ang nakakaintindi. So tayo ang maggawa ng ideas kung papaano natin siya ipa-calm down. Yung ganun, kasi ganun ako eh. Uh, I have to find a ways kung papaano ko siya i-ano na hindi siya magalit. Hindi naman siya magtatantrums, pero ano siya yung mama, not nice, yung ganon. Yung ganon siya pag ano. Kaya ang ginagawa ko sa kanya, ayun, kakausapin ko lang siya palagi na, no my love, you know, like that, like this. Nakakaintindi siya. Pero may nakita kasi ako na ibang ano, ma, nanay na yung anak niya na Down syndrome, yung, yung parang hindi ko na ano, ano na nagtatantrums yung bata. Yung nanay siguro pagod, nagalit. Sinisigawan na, yung alam mo ba yung reaction ng bata nung nakita ko, nasaktan ako kasi para sa akin kasi yung mga may special needs na mga bata, para sa akin kasi parang anak ko na yun sila eh. Para din akong nanay nila, yung ganun. Kaya masakit po sa puso ko na makakita ako na yung may mga special needs na inaaway, yung binubuli, yung ganyan. Masakit po sa akin. Kaya doon po sa mga nanay na kahit gaano pagod, pag may mga special needs kayo na anak, intindihin na lang natin kasi tayo ang pinili ng Panginoon eh. Di ba? O, di ba, ano yun? Yung tiwala yung Panginoon sa atin eh. Intindihin na lang natin. Ako nga, si Mary Down syndrome, si Kyle A D H D. Pero sa awa naman po ng Diyos, hindi na po, ano si Kyle yung super hyper. Nag-change po siya. Ayun na po. Ayan na, si Mary. Nag, ano na siya. Oh, nag <laughs> nanood yan ng T V. Kung ano man ang ano niya, yung napapanood, sinusunod niya yung ganon. And thank you po sa panonood niyo po. Sana po ay huwag ninyong makalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-like po. At kung maaari, share din. <laughs> So, maraming salamat po. Magandang araw, magandang gabi, magandang umaga. Sana po ay lahat tayo ay nakakain, nakatulog ng maayos, healthy, at sana po huwag ninyong kalimutan magdasal. Magdasal lang kahit anong mangyari.
Maraming salamat po. See you next vlog po. Wala na si Mary. Wala na na. Naano na siya sa ano niya. Kanta ka, uh, panonood niya ng T V. So, ayan na nga. Bye! See you next vlog po.